Alam mo ba pag-uusapan natin ngayon tungkol to sa selos-selos? Huwag mo akong charcharin. Tinawagan mo na ba yung asawa mo para dun sa ano natin?
Ano? <laughs> Ay, nako. Ay, nako, selos-selos na yan. Mahirap yan pag-usapan.
Oo, yung selos-selos na yan.
Oo.
Okay.
Ano? Ako, seloso ako. Hindi ako seloso, no?
Hindi ka seloso.
Oo. Oo, kasi ang seloso is parang katumbas niya is trust. If you trust, you don't make that selos-selos.
Oo, because hindi ka naman binibigyan ng rason ng asawa mo na magselos.
Tama. At,
Ano sa tingin mo ang dahilan bakit kailangan kanyang buhusan ng kumukulong mantika?
Nagselos po kasi po, inag-a-assume po kasi siya na meron kami, eh wala naman po.
Ah, pinagkakalat niya na meron kayo, jowa mo to.
Opo. Opo.
Okay.
Wala naman.
<clears throat> Ano ang eksaktong nangyari, Anok? Ikwento mo, bakit umabot kayo sa pagbuhos ng mantika?
Kasi po, may isa po akong barkada. Bumili lang po kami ng alak, tapos pinaghinalaan niya daw na may relasyon po kami. Tamang hinala po.
Please. Diretsahang tanong, sinadya mo bang buhusan ng mainit na mantika ang paa ni Anok?
Hindi po, madam. Ba't ko naman po siya bubuhusan ng mantika? E di obligasyon ko pa po siya, di ba?
Di ka nga tumulong eh. Siya nga ang binigay sa akin eh.
Paano ako tutulong, di ba? Wala nga akong trabaho dahil namamaga rin yung kamay ko dahil sa sobrang pagod ko. Bakit? Pagka nangingi ka sa akin, binibigyan naman kita. Pag nagjijikas kita.
Eh kung
Okay, Jolina, nung nabuhusan mo siya, si Anok ng kumukulong mantika, ano nangyari noon? Nagkagulo ba kayo?
hindi po, sobrang sakit na po kasi hindi po talaga.
Kaya hindi ka nakakilos sa sobrang paso.
Opo.
So, may relasyon ba kayo ni Anok?
ay, lagi.
Sabi ka ng totoo.
Meron.
Wala.
Meron po.
Ano, assuming. Assuming lang po yan. Huwag ka mag-assume.
Meron naman talaga, di ba?
Huwag ka mag-assume.
Bakit ka nagchat-chat sa akin?
Huwag ka mag-assume.
Nagchat-chat
Huwag ka mag-assume. Hindi kita papatuloy.
nag-a-assume sa'yo.
Bakit mo sinasabi na meron, Jolina, eh, sabi ni Anok, assume ni Mingkala?
Kung alam ko lang na yung mga binibigay mo may mali siya sa'yo, di ko tinanggap yon.
Okay, so bakit sinasabing pinagseselosan ka ni Jolina?
Sa sobrang ano po, close po kami. Siguro yung nag-inuman po kami na nakita niya magkasama kami, pinag-isipan niya kami ng matagal, may ginawa raw po kami.
Bumili lang po kami ng alak nun eh.
May bumili lang kami ng alak, may inisip niya siya na, ba't ang tagal niyo?
Oo. Ang tagal,
Bumili kayo ng alak isang
Pero bakit
3 minuto.
oras?
Ay, isang oras.
Bakit? Ano yun?
Ha? Ha? Anong ginawa niyo sa kumare ko? Ha?
Ginawa dyan, siya nga may ginawa sa akin, te.
Ha? Ang kapal na mukha mo!
Te, taas na respeto ko sa'yo, te.
Kapal na mukha mo!
Huwag mo akong ano yan, te.
Lahat-lahat binibigay sa iyo, pero anong ginawa mo?
Ano ginawa ko?
Ha?
Ano ginawa ko, te?
Ha? Niloloko nyo?
Ano niloloko?
Ha?
Wala naman po kami.
Harap-harapan kayo, harap-harapan kayong ganyan.
Hindi, te, wala naman po kami. Anong harap-harapan?
O, hindi lang ako nakakita siya
Halos lahat, halos lahat.
Ano
rin, di ba?
Kapal, ang kapal na mukha nyo.
siya rin? Ikaw yung ganun sa akin.
Kumare ko yan, kumare ko.
Bakit ka galit na galit? Anong problema mo kay Queenie at kay Anok?
Kasi po, Mama Carla, Nung time po nagiinuman sila, nakita ko sila kung anong ginawa nilang dalawa. Halos nagyayakapan.
Dahil kala ko, tropa lang siya, tropa lang. Pero yung pala, pinagkakalat niya may nangyari sa kanila kahit wala namang katotohanan.
Hindi ka asawa yung pera binibigay sa'yo.
Hindi, ikaw yung saan nanggagaling?
Asan ebidensya mo?
Dahil kusa mo yung binibigay!
O, kusa mo yun.
Ang kala ko kusa, pero may ano,
O, alam niya rin yun. Alam niya rin yun. Di ko niloloko yung asawa ko. Alam mo yan.
dahil may tiwala kami
May anak ba kayo?
Alam mo yan.
sa isa't isa.
Kaibigan kita noon pa. Alam mo yan.
May anak ba kayo?
Meron po.
Meron po.
Okay.